Kanila kanina na alam naman nila yun. Um, sobrang thankful ako and blessed kasi meron akong mga supporters na katulad nila. And yun, um, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nagkaroon ako ng, ng ganitong klaseng uh,
Amen.
Ayun, na uh, sana hindi talaga sila magsawa at saka sobrang thankful ko sa, talaga sa kanila.
Mm. Um, Julie, ano yung dapat mong ipagpasalamat this year? Kasi mag-New Year na, di ba? The year eh, is ending. So, ano yung dapat mong ipagpasalamat?
Actually, madami ako, madami ako mga dapat uh, ipagpasalamat. Especially um, sa career ko, ang daming nangyari. Um, sa mga taong mga nakikilala ko pa, diba? And uh, wala naman ako nire-regret na, na mga bad things na nangyari sa akin ngayong taon. Kasi so far naman magaganda lahat. And um, actually, ano, um, ayun, sobrang ano, sobrang pasasalamat ko din dahil uh, I think um, lahat naman na nangyayari sa akin, uh, talagang meant to happen. Ganon. And, ayun, blessed talaga ako.
Eh, any new New Year's plan? Since ilang days na lang, oo.
New Year's plan? Actually, wala pa ako naiisip na New Year's plan eh. Pero, siguro, um, ang pinaka masasabi ko lang, uh, para sa sarili ko, um, I'd be, I'd be a better daughter. I'd be a better friend. I'd be a better person.
Um, New Year's resolution, lahat tayo may New Year's resolution. May naiisip ka na bang New Year's resolution?
New Year's resolution.
Yes, New Year's resolution.
Wala pa ako New Year's resolution. <laughs> Papakabait ako. <laughs>
Ano yung mga dapat abangan naman ng fans after kahit kung nasaan ka man? Ano pa yung may plans ba ang network for upcoming?
um, plans, siguro, ayun, uh, hopefully, next year, i-release yung uh, second album ko. So, sana po abangan po nila yan. And magkakaroon din po siguro ng uh, hope again next year, hopefully. Tsaka, concerts.
Mm. Regarding album, in the works na ba yung album?
Yes, in the works na po, and nagre-record na po ako ng mga songs. Tsaka, nag-compose pa rin po ako ng mga kanta. At, uh, ayun.
Any personal favorite so far na pwede mong ma-share regarding sa song?
Favorite, favorite so far?
Sa dun sa second album, and what is it all about?
Actually, meron akong, uh, marami, medyo marami-rami na rin uh, na ako na mga narinig na mga, mga demo tracks. Pero so far kasi, four, four compositions lang yung nagagawa ko.
Lahat sa'yo yung four. Mostly, anong, anong topics or
Um, siguro, uh, about love kasi. About love. Kasi yun yung pinakamadali. Like for me. Although, hindi pa naman, wala pa naman ako nararanasan. And of course, meron din ako isa para sa sarili ko. Like, Kung paano ako nagsimula at ah, hanggang ah, hanggang sa kung nasaan ako ngayon. About, so, so parang about about sa buhay ko, my personal life.
Sa soap ba meron ng
So far, wala pa naman silang sinasabi sa akin. Pero, ah, hopefully, magkakaroon talaga.
given a chance, ano yung gusto mong genre ng soap? Sino yung gusto mong makatra...
Given na, if given a chance na magkaroon ako ng soap again.
Oo. Ng soap ulit.
Siguro ano, ah, siguro yung challenging for me. Para, alam mo yun, mas ma-hone ko yung sarili ko sa, sa acting skills. Like, hindi ko pa nagagawa kasi maging psycho.
Ah, okay.
Hindi ko ma, hindi ko pa nagagawa maging psycho or siguro action. <laughs> Action, siguro, action.
Leading man na naiisip.
Hindi man wala pa naman. Pero open naman po ako sa lahat ng mga ng mga ah, celebrities or mga mga tao na, mak- na makakatambal ko. Eh, kahit naman po sino, pwede rin naman po sa akin.
Album mo, eight times platinum na, and then it's still, and then, so ano yung,
Wow! <laughs> Sobrang thankful ako kasi nandito yung mga supporters ko. Thank you, thank you talaga. Ah, actually, hindi ko talaga in-expect na hanggang ngayon. Basta, ah, ano, ah, I couldn't, I couldn't thank them enough. Saka, um, hindi ko, hindi ko ina-expect na aabot sa, sa ganito yung status ng album. And, ayun.
tsaka lagi kang nagtit, na, lagi nagtitrend, ikaw kung ano yung activities, ano yung masasabi mo sa fans mo na sobrang tiyaga na,
Ayun, sobrang salamat talaga sa time tsaka sa effort nila. Kasi, yung, kasi yung iba sa kanila na nag-aaral, nag-work, and uh, they still find, uh, they still find time to, you know, to, to be, to be active sa, sa social media. And uh, I think yun yung isa sa mga, um, sa mga pinaka napapasalamat talaga ako pa, uh, sa kanila.
may tanong ka pa? Message mo na lang sa fans mo. Ayan.
Message mo sa fans! Guys, maraming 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 salamat. Mahal na mahal ko kayong lahat. Thank you, guys. Ayun. Uh, thank you. <laughs> Salamat, guys. Thank you, thank you.
Thanks, Julie. Okay.
Paisa lang, paisa lang. Okay.